Magandang araw mga kaina! Ngayon naman ay magluluto tayo ng tuyo gourmet. Ang tuyo gourmet ay isang appetizer na gawa sa pinatuyong isda at niluto sa olive oil na may mga spices. At kung nakikita nyo nga po, dito pa lang sa umpisa ng aking video ay nakikita nyo na yung mga spices at mga gulay na aking mga ginamit. So tara, umpisahan na natin magluto. Nakikita nyo nga po ay meron ditong tuyo na tuyong-tuyo talaga siya, as in dry na dry. Magagandang klaseng tuyo. At ipiprito natin siya. Sa pagpiprito nga natin ay gumamit muna ako ng ordinaryong mantika. Kahit na anong mantika pwede nyong gamitin. Pero ako, ang ginamit ko ngayon ay palm oil muna. Prituhin muna natin lahat ng ating mga tuyo. At pagkatapos nga natin siyang maprito ay i-set aside muna natin siya. Habang pinapalamig natin ay naghiwa na rin ako dito ng sibuyas. Ordinaryong hiwa lang. Tapos, kasinlaki lang ng thumb natin yung luya, pantanggal lang ng lansa. Tapos ang bawang, pwedeng pinitpit, pwede ring hiwain, katulad ng ginagawa ko. Mga ilang pirasong bawang lang ang kailangan natin. Tapos ang carrots, pwede nating lagyan ng design katulad ng ginagawa ko. Para maganda siyang tingnan, ayan. Huwag naman masyadong manipis, huwag din masyadong makapal para madali lang siyang maluto. Pagkatapos ng carrots ay ang siling labuyo naman. Hindi siya tutuluyan na hiwain, parang lalagyan lang natin siya ng konting hiwa sa gitna para lumabas yung anghang niya. Tapos ang bell pepper, hiwain ng katulad ng ginagawa ko, tanggalan lang ng buto sa gitna. Ayan. At pagkatapos nga nating hiwain lahat ay ang tuyo naman. Ang ginawa natin dito sa tuyo ay tinanggal natin yung kaliskis. Dahil naprito na nga siya ay madali na siyang matanggalan ng kaliskis. Katulad ng ginagawa ko ngayon. Ini-scrape ko lang siya ng kutsilyo para mabilis matanggal. Tapos tatanggalin yung tinik sa bandang tiyan. Katulad ng ginagawa ko, ayan, tinatanggal natin yung tinik niya sa tiyan. Tapos aalisin yung buntot. Ayan, malinis na siya.
At saka natin siya hihimayin na pahaba o hanggat kaya natin pahaba. Pero sayang din naman yung mga nakadikit sa tinik, so kailangan din nating tanggalin kahit maliliit, kailangan natin ilagay kasi sayang din naman kung maisasama lang sa tinik tapos itatapon lang din naman natin. Matapos ko ngang himayin lahat ng tuyo ay eto, nagpapainit na ako ng mantika. Ayan, yung olive oil na sinasabi nating pinaka main ingredients niya. Ayan, naggisa na tayo, luya. Sa pagigisa nga po, kapag merong sangkap na luya ay talagang inuuna ko ang luya kasi para lumabas talaga yung pinakalasa niya. Tsaka matanggal yung lansa talaga nung lulutuin natin. At isusunod na nga po natin yung bawang. At isinunod na nga po natin ang sibuyas, laurel, at ang siling labuyo. Kaya sinabay na natin ang sili para yung mantika ay magkaroon na ng anghang at saka yung laurel ganun din para maging mas malasa na siya. At ilagay na natin ang ating hinimay na tuyo. Lagyan natin ng isang kutsaritang asukal. Ayan. Tapos, ilagay na rin natin yung ating carrots at ang ating siling lara o bell pepper. Nilagyan ko na rin siya ng pasas kasi meron din ako nito sa bahay. At saka oyster sauce, pandagdag lasa. Haluin ulit natin.
At dahil nga nailagay na natin lahat ng sangkap at luto na din ang ating tuyo gourmet, ay kailangan natin siyang lagyan ng isang kutsaritang suka upang hindi kaagad masira. Ang suka ay tumutulong para ma-preserve yung ating niluto. At dahil nga marami naman yung aking niluto na tuyo, hindi naman namin to kayang ubusin dahil tatatlo lang kami, ay inilagay ko muna siya sa garapon. Ayan, katulad niyan. Kasi po pwede ko siyang i-preserve o po pwede ko siyang iinot-inutin para ulamin. Masarap to guys. Subukan nyo, i-try nyo. Ayan, tapos na ang ating Tuyo Gourmet. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!